Ito ang gusto ko!
Ika.
Ako.
Ika. Ako.
Kita ang Naga.
Ika, ako, kita ang Naga.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno. Uyan bagong Team Naga, handa nang magsilbi. Matanos, matibay, masasarigan ta. An bagong Team Naga. An bagong Team Naga. An bagong Team Naga. An bagong Team Naga. Mayor Leni Robredo.
Vice Alcalde Bordado, Konsehal Baldemoro, Miles Rocky Arroyo, Jess Albius, Omar Buenafe, Joe Perez, Gail Abonal Gomez, Frank Mendoza, Butch Borja, Huling Rosales, Aris Macaraig.
Tunay ang progreso, juntanos ang gobyerno.
Ayan nga, mga batang helmet.
Ito ang gusto ko!
Talaga naman, ito ang gusto ko. Ang ganda talaga ng t-shirt ni VP Leni, no? Videographer.
Oo! Ito ang gusto ko!
Yeah. Linya-linya, nag-collab with Francis M. Kasi, oh, diba?
Leni gusto ko!
Leni ang gusto ko. Pero yan nga, mga kabatang helmet, ang ganda nung mensahe ng t-shirt.
Mm-hmm.
Walang pangalan ng mga kandidato eh.
Oo.
Pero ito yung gusto mo, ito yung gusto ko.
Mm.
Payapaan, katarungan. Ito ang gusto ko.
Oo. Gusto ko.
Oh, kung naalala niyo pa yung kanta ni Francis M, yan nga, videographer.
Mm. Ito ang gusto ko! Ito ang gusto ko!
At kung yan ang gusto mo at yan ang gusto ko, dapat ang iboto natin si VP Leni. Dahil si VP Leni ang maghahatid ng mga gusto natin. Yan yung kayang ibigay po ni VP Leni. Kapayapaan, katarungan, kabataan, di ba?
Leni gusto ko! Leni gusto ko!
Ito ang gusto ko!
Ito ang gusto ko!
O, di ba? O, ay, mga bata helmet, araw-araw na, talagang pukpukan na ang pag-house to house ngayon dahil malapit na, no?
Leni gusto ko!
Thursday na!
Yes! Angat buhay ang gusto ko!
At ang bagong team na ang gusto ko! O, di ba?
Ah!
Naku, mga kabatang helmet, meeting the Avance, May 10 po yan! Ha?
Hmm.
Naga. So, naku, malapit na malapit na talaga, kaya matuto na po tayong bumoto ng tama, pumili ng tama.
Na.
Ngayon pa lang, ilista nyo na! Diyos ko, kanina, ang dami ko talaga nadokrinahan ng mga sidecar driver ba, Videographer.
Ay, sidecar.
Siyempre, tinatanong natin kung ano yung iboboto nila, sino yung iboboto nila, paano ba sila pumili.
Ah.
At syempre, kapag medyo sa tingin natin, hindi maganda yung pinili, Explain natin o ipaliwanag natin na marami pang ibang pwedeng pagpilian at bakit ito yung mga tao na dapat piliin kaysa doon sa pinipilit at pinipili nila na corrupt.
Oo. Mm. Mga artista, hindi, wala namang ano sa artista, 'di ba?
Uy, teka lang, videographer, may nabasa ako sa Facebook to.
Pero naman, ano?
Sino yung papasweldohin between Dean Heidi Mendoza and Kuya Will?
Diyos ko Lord!
Siyempre, videographer, umepal ako doon. Nag-comment ako, sabi ko, bakit ko papasweldohin si Kuya Will? Eh, di ba nga siya nga nagbibigay ng 5,000? Oh, bigyan ng 5,000 yan!
Oh, bigyan ng 5,000 yan!
At saka,
May kasamang galit!
<laughs> kasamang galit.
Galit na galit!
<laughs> Siyempre, mas pipiliin ko pasweldohin si Dean Heidi Mendoza dahil alam ko magtatrabaho ng tama, tapat at tunay si Dean Heidi.
Oo, hindi yung kung kailan nakaupo, saka lang mag-iisip.
Oo, di ba yan yung sinabi ni Kuya Will? Sa kanya daw niya, ano yung plataforma niya, ang mahalaga daw, iniisip daw niya sa mga panahon ngayon, eh, paano siya mananalo?
Oo.
O, eh, wala natin pasweldohin yan.
Huh!
Pero ayan nga, mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi nyo dyan sa ito ang gusto ko.
Oo. Ito ang gusto mo, di ba?
Ito ang gusto ko. Si Leni ang gusto ko. O, di ba?
Ah, gusto mo rin yan, di ba?
Gusto ko yan! Gusto ko yan! Bongga!
Ah.
<laughs> Pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload ko namin video ko. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko naman sa buhay niya, nag-helmet din ang book niya. It's getting better every day. God bless everyone. Bye! Ito ang gusto ko!
Ito ang gusto ko! Ito ang gusto ko!
Si Leni!
Leni gusto ko!
Gusto ko!
Leni gusto ko! Angat buhay gusto ko!
Kasama ko si Grace ngayon.